Hello, isang magandang magandang umaga po. Ah, welcome to my YouTube channel at Facebook page. Ah, nga ito nga po pala. At isang pagbati muna po sa inyo lahat. Isang magandang magandang umaga, no. Ayan, andito po tayo sa aming bahay, ano. Bali, gagawa po tayo ngayon ng D I Y na lalagyan ang gagamba, no. Ito po ang aking mahal na pamangkin na poging-pogi. Ayan, ito, gusto niya magpagawa ng bahay ng gagamba. Ito po ang ating gagamitin, ano? Ang ating P V C, ating roll, ruler. Ito po yung gagawin natin pantakip, ano? Tapos sa ating lagaring bakal. Ang pandikit natin ay Neltex. Naubos na pala yung ating Neltex. Ito na lang po ang ating gagamitin Mighty Bond, ano. Ah, ayan po. Ah, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag niyo po kalimutan mag-pindutin ang bell, mag-like and share at subscribe sa aking YouTube channel. At pakidamay na rin po pala ang aming, aking Facebook page. Maraming maraming salamat po. At bye-bye! Simulan na po natin. Let's go! Ayan po, ang una po nating gagawin, ano. Ito po ang ating P V C. Bali, <clears throat> ito po ang ating roller, ano. Hatiin natin sa gitna ito, no, para dalawa magawa natin. Kasi kapag ito isang buo, isang buo, pwede rin siya isang buo lang. Ano ba? Gusto mo dalawa? Isa? Isang buo na lang.
Sumbo, sumbo na lang.
Isang mahaba. O, ayan, isang mahaba. Gusto niya. Ito, isang buong roller na to, di, ano po, di hila po ang gagawin natin, ano. Ayan, bali, ang una pong ano natin ay sukatin natin siya, no. Sukatin natin, ano. Ayan. Ito po yung pinakasukat niya, no. Puputulin po natin ganyan. Puputulin po natin yan paikot. Pag naputol natin yan, tatabasin naman natin pa ganun, no. Makita ko po sa inyo. Ayan, kita nyo po. Tabasin na natin. Bale, ang pinaka-pandivision na gagawin natin po ay karton na lang, ano. Yung panggilid lang ang P V C. Yan, bali, guguhitan natin siya. Kuha muna tayo ng lapis, ano. Po, guguhitan muna po natin tong ano, no, P V C. Yan, nakita nyo, may guhit na. Lipat natin sa kabila. Para makita nyo kung paano namin ginuguhitan, ano.
Ano po? Inubos na? Ha?
Bale, ito po yung ating tatabasin, ano. Yan, kung makikita nyo po, ano. Yung guhit, yan po yung ating tatabasin. Para saktong-sakto po yung ating roller sa gitna, ano. Ayan, oh. Magkakaroon pa siya ng kaltas para magisuksukan ito. Tabasin na po natin, ano. Ayan, bali tinanggal natin yung ating lagaring bakal, ano. Mama, lalagarin natin ng mano-mano. Hindi na tayo mag-e-edger dahil malakas sa kuryente. Ito po yung pinakamabilis na paggawa ng ano, kahan ng gagamba. Ayan, ito. Tapos ito naman pong kabila ang tatabasin natin, ano.
Kaya nang galing sa'yo, ha? Oo. Ang sarap niya, naubos niyo na. Papaluin ko kayo dyan. <laughs> Wala yun. Wala, isa pa lang. Isa pa lang. Isa pa lang. Mabis na kayo dyan. Ano to, okay na? Jay, ano to, Jay? Sira yan. So... Uy!
Ayan, natabas na po natin siya, no. Liliyahin natin.
Kulit! Uy!
Ayan, makita nyo po, ano, dyan natin yan. Ayan, papasok natin yan, guguhitan natin ito ng lagaring bakal, ano. Yung gilid na yan, kaltasan po natin ng lagaring bakal yan, ano.
May lima ka ba? Bibili ako tao.
Guhitan mo natin ng lapis.
Ay, yung isa pa. Wala, papa.
Ayan, makita nyo, may guhit na po ng lapis, ano. Ganon din dito sa kabila. Ayan po, ano. Ayan, para may guhit na. Ngayon, ito naman pong isa na to. Ipaplat po natin to, papasuin natin, ano. Para may pantakip natin sa dulo, no. Gatlaan mo natin itong ating kanto. Ayan, gagatlaan na po natin, ano. Ito po yung ginamit natin, pang hardiflex po to, ano, panggatla.
Ayaw nga pala yung pangalan. Ay, kumuha ko magkano pumasok ha. Pag sobra, balik sa akin na.
Sa paggatla po, kailangan dahan-dahan lang, ano, para diretso.
Okay na, di ba?
Susundan lang po natin yung guhit ng lapis. Mm-hmm.
Ha?
Kaya kung mapapansin nyo, may guhit na, no.
Lola, malima ka.
Wala tayong yema po.
Ba yan? Bakit tinapon niya? Ito ba? Ito? Nabinigay sa akin ni Jurgen eh.
Ano ulam niyo?
Tingnan niyo!
Ay, yan po, si Peter.
Tago na tago kayo. Si Michael pala yung ko eh. <laughs> Naulo ka.
Kaya ako sige sa'yo eh.
Ah! Wala na. Di ba na? Bakit pagtago niyo dyan? Pagtago kayo ng damit ko. Hi! Lalakas niyo mag-trip. Pag kayo pinagtripan.
Tama na po! Ano yan? Ano yan?
Tutawa.
Damit?
Ayan, nakalagyan na po natin ng kanal, ano. Subukan natin ipasok.
Tutawa.
Ayan, makita nyo, nakapasok na siya, oh.
Ha?
Medyo masikip siya, no.
Dito ang tamba.
Medyo masikip pa siya. Ngayon, ang gagawin po natin, luwagan pa po natin, ano, para hindi siya smooth na smooth po siya, ganon, ano.
Tamba.
No, ayan, oh, masikip pa. No, luwagan natin ng bahagya.
Pwede?
Ibig sabihin kulang pa sa ano, kayas. Po, no, smooth na smooth na siya, no. Ayan, oh. Ayan. Ayan, napakaganda ng hilahin, ano. Ngayon, lalagyan natin siya ng partisyon, ano. Lagyan muna natin sa dulo ng ganito.
Okay. Okay.
Maglalapat po tayo nito, no. Ayan, ano natin, papasuin natin. Tara, let's go po. Ayan, bali sinunog na po natin yung P V C, no. Sinunog natin siya, hindi natin pinakita. Tapos, pagka malambot na, tsaka mo ilalapat, ano. Lapat dito sa, ayan.
Hi!
Ayan, medyo ito pa yung, uh, ano natin, no, abo. Ayan, nakita nyo, nakalapat na po siya, no.
Para paleta.
Tatapat po natin yan dito at para maguhitan natin, ano.
Ano ba yung pandidikit mo dito?
Dapat yan L T E X eh. Wala tayong L T E X, yung Mighty Bond na lang.
Ha?
Ayan, nakita nyo po, may guhit na. Ayan po yung tatabasin natin, ano.
Okay.
Ay, ko tutok. Ate video ng tamba.
Mm-mm.
Kaya ako tita.
Diyan mo na ngayon dyan.
Kaya ako tita, ato tita.
Ano ta? Ano?
Okay? Lord.
Chu! Chu! Tawag ka ba? Ano tawag ko?
Tawag ka.
Bal!
Tawag ka! Ma!
Bal!
Tawag ka! Tara na, Chu! Baba na tayo!
Hmm, baba na.
Laro na tayo basketball!
Ayun, laro ng basketball.
A- Away tayo dun! Ito, baba na! O, diba? Bababa tayo.
Ayan, bali nakagawa na po tayo ng isa, no?
Naaway tayo dun. Tumoy.
Isa na lang. Yan, tatapal po natin sa dulo yan.
Come on! Ato takuban!
Ganyan, di ba?
Ano tayo yung ball?
Ang paggawa po nito, kailangan po yung isa ay pantay, ano?
Ay, talo mo rin.
Ang paggawa po nito, kailangan yung unang ano nyo ay pantay, no? Pantay po siya sa ganito, sa roller. Yung pangalawa yung dito naman, medyo maiksi.
Ako tawa.
Dahil dito po ay hihilahin siya, eh. Diba? Hihilahin siya, kaya kailangan mas mababa po siya, no?
Tara!
Mama, ay ma!
Kong, di ba tawag sa ate niya? O, tawag ka daw. Tara, Chu!
Wait lang.
No, doon na, na kayo doon na, bilis na. Huwag na dito.
Tutuwa.
Huwag gagawa. Oh, yun na, nagalit.
Tawag ka.
Nagalit na, nagalit na. Bilis na.
Pababa uwa. La! Kapal ng hininga mo na.
Ba't di kami ate magtok? Tok, tok, tok!
Pandulo.
Ayun yun, yung pinakadulo.
Lola!
Ayun, okay na.
Wala.
Yan, lagyan natin ng pandikit na, hintayin lang natin matuyo siya. Medyo matagal matuyo ito. Madikit lang.
Paano yan ito pag binubuksan? Ah, pag ganun?
Yan, smooth na smooth siya, no? Makita niyo.
Ah, pag nandun yung ano?
Oo, dito din siya. Eh, mas mababa ilalagay natin dito. Takpan muna natin ating pandikit. Dumikit. Ano nangyari? Ngayon, gagawa naman po tayo ng pinakapang division niya, no? Ang gagamitin natin pandikit dito ay ano na lang, yung Stick gun na ito. Ito mong stick ating ano. Ito po ay illustration board, ano. Medyo makapal na karton siya. Ano?
Ano ba yung papaayos mo?
Ayos niyo na?
Oo.
Mm. Uh, bali, ito na po, ano. Naikamada na po natin siya. Yung iba nalagyan na natin ng ano, itong ating glue stick, ano. Ayan, soldering gun. Ito ang glue stick natin, oh. Ayan. Yung mga lampas po na ganyan ay tatabasin na lang natin, ano. Para maganda siyang tingnan. Kabilaan po ang lagay, ha, kabilaan. Ayan. Antayin natin matuyo. Tapos, ang paglagay po ng ating division,
Oti!
kailangan po paglagay nito hindi siya side sa roller, ano. Sasakto nyo lang sa pinakaguhit na yun, yung kinalagyan natin ng kanal, ano. Ayan, no, testingin na po natin, ano. Ayan, no. Smooth na smooth po siya, no. Oh. Ayan po yung finished product ng ating gagamba, no. Kulungan. Ayan. Dito nyo po yung hawakan. Hilahin, ano. Ito po yung naglagay lang tayo ng P V C na maliit, ano. Ayan, nakita nyo po, oh, ang ganda, no. Smooth na smooth po siya, oh. Diba? Ayan, hanggang dito na lang po ang aking video. At sana po ay may, meron kayong natututunan at maraming maraming po salamat. Huwag niyo po kalimutan pindutin ang ating notification sa ating YouTube channel at huwag niyo na rin pong kalimutan ang ating Facebook page, ano? Sa aking Facebook page, ayan, ito po ang aking kasama, ang aking pamangkin na gwapo. Maraming salamat po. Bye-bye!